O sige, Baki. Kuya Baki! Inaya na, yari kayo! Hindi napapaway. Hindi napapaway. Uy! Papakita ko nga pala yung mga magagandang motor namin dito. Ito, Aerox. N-Max. Saka to. Ito pag nabuo to, ibibigay sa akin to ni Kuya Baki. Sabi niya eh. Pero maganda rin yan. Hindi pa nga lang talaga buo. Ito, ito talaga solid oh, N-Max. Ayun oh. Uy, uy, sila yung- Uy, Rudan!
Yan! Bilisan mo! Bagal dyan ha!
Rudan! Uy!
Hoy, bilisan mo dyan!
Kailangan ito!
Ba't pinagpapush up niyo si Yvo?
Oh!
Ang init-init niya no.
Oh!
O ayan, baka bawi tayo.
Oh!
O, kailangan mo.
Uy, Yvo, tumayo ka dyan.
thirty seconds ako nun. Huwag kang makialam!
Ano ito?
Huwag kang makialam.
Bibigyan kita.
Hindi ako makabawi kay Kuya Baki kasi thirty seconds ako nun kaya kay Yvo ako bumabawi.
Kailangan mo. Kasama mo.
Huwag kang makialam dito ha.
Oo, kailangan mo. Ay, ikaw nga, umalis ka na nga dito.
Huwag kang magsusumbong ha.
Magpupusya pa kami eh.
Diin ko kay Kuya Baki. Uy! Ano yun? Wala pa si Kuya Baki. Kuya Baki! Inaya na, yari kayo! <clears throat> Yayari kayo, nandyan si Kuya Baki. Tingnan nyo ha.
Uy, ano ba yun?
Ya, yung dalawa dun, pinagtitripan na naman si Yvo, pinagpo-push up.
Wait lang, di kita marinig.
Ha?
Di kita marinig.
Pinag... Umakyat ka kasi ang init-init.
Tayo mo ko dyan.
Gi. Bisa mo, dali, may sasabihin ako sa'yo. Bisa mo yan. Ano to?
Baka magtambay itong mga to dito.
Ano yan, pinagtitripan? Yari na naman kayo kay Kuya Baki. Ina nyo. Inang ina nyo, di kayo nadala sa thirty seconds ngayon, so sumbong ko na naman kayo. Ayan.
Ano ba yun? Ano ba yung sinusumbong nito?
Ya, ano? Yun nga sasabihin ko sana sa'yo.
Oh.
Pinagtitripan naman si Yvo, pinag-push up ka kanina.
Paano pinagtripan nakatambay lang yung mga yun dun ah?
Hindi, pinagpo-push up nga, naabutan ko nga eh. Tanong mo kay Yvo. Yvo, sabihin mo kung ano yung totoo.
Ano ba nangyari?
Na, pinag-push up ako po, totoo po.
Ano ba yun?
Oh, ito mo.
Asan ba sila?
Pinag-push up kanina pa nga, pawis na pawis.
Asan na?
Pinipigilan ko yan dyan sa labas. Ayun dyan oh. Ayun oh. Oo, parang mga solar. Init na init sa labas nakatambay.
Ano yung, yung, anong iniisip mo?
Alam ko na. Ha? Basta akong bahala. Diyan muna kayo. Ha?
Oh, bakit? Gaganti tayo?
Gawin na ako. Akong bahala.
Oh, sige, sige, gaganti tayo.
Paghintay tayo, di, Tito Christian, intay tayo po.
Hintayin natin. Sige, sige, sige. Hintayin natin si Kabaki. Hmm. Akala, ka, akala niya mga yan, di tayo makakaganti sa kanila. Akala niya mga yan, di tayo makakaganti sa kanila. Ano yun? Ayun oh, akala mo mga solar. Hindi napapaway. Hindi napapaway. Uy! Kago, basa yung mga yan.
Ano? Di ba mainit?
Mm, maligo muna sila. Ang babaho na nila.
Hmm, sige.
Tara, titigis tayo yan. Tara.
Oo, tigisa tayo. Itama nyo, ha? Itama nyo.
Tama natin yan. Sige, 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 sige. Ha, ha.
Tayo mga solid tayo.
Wait lang.
Up, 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 up.
One.
Two.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sige, sige.
One, two, three, go.
Two, three. Boom! Ito po. Boom! Sablay.
Oh! Narinig ko mainit! Narinig ko mainit!
Mainit, maligo muna kayo. Ang babaho nyo na.
Tara, tara, bayan mo yan!
Tara, tara. Boom! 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 Ito po.